Hello guys, good morning! Tayo ay mamamasyal sa tabing dagat dahil mamasyal tayo dito sa tabing dagat. Titingnan natin yung malalaking alon. Tignan nyo. Dahil may low pressure ngayon at may kasama pang habagat. Tignan nyo ang alon, nalalaki ng alon, oh. Oh. Lalaki. Mamasyal tayo dito sa may batuhan. Naalala ko pa nung maliit pa ako kapag may bagyo, lagi akong namamasyal dito sa tabing dagat. Gustong gusto ko maglakad dito sa buhangin kapag malakas ang alon. Tignan nyo, maganda ang buhangin, oh. Oh. Di ba ang ganda ng buhangin? So, pasyal pa tayo dito sa unahan na to. Pasyal pa tayo dyan. Lalaki ng alon, oh. Nakakatakot dito, ang taas ng bato.